Buksan mo, ano yan laman?
Ang daming tape nito, no? Saan ba?
Yan.
Pinabiling ko na eh. Tapos,
Shout out sa lahat.
Ano yung Ay, alam ko na.
Alam ko na anong laman yan.
Talimusak ang laman yan. Talim...
Ano nong?
Talimusak na isda.
Rambutan na ata laman yan eh. Hindi na nanawa sa rambutan.
Rambutan. Di ba gown yan? Gown? Gown. Sana all. Nung wala ka ng gown yan?
Oo, mamaya pa yan.
<laughs>
Ano pa ng ibang kahon?
No, napakaraming tape na rin.
Ah.
Wala, wala kang gamitan ng cutter.
Wala, walang gamitan ng cutter.
sabi ko kay Ninong Tete,
Grabe no.
Ano, para sa kanya ba yan, Tol?
Isa.
Para sa kanya?
Inubos mo isang rolyo, no nga?
Para sa kanya? Ha?
Ah, isa.
Alam mo naman niya, pare, butones.
Ayaw iba bukas eh.
Kailangan three seconds, three minutes lang ha.
Alam ko na.
Oo.
Buto ng sunflower yan.
Naku puta, kaya alam ko na to.
Masisira, masisira ka.
Alam ko na. Alam ko na. Baka pwede yun, ano?
Kahon!
Lagayan ng ano yan?
Boss Tete, talagang idol na kita simula nung pinanganak ako eh. At sakaling, ano,
Tagal na buksan.
Ano ba yun?
Ha?
Ba't gano'n sa amin eh?
Nakikita ko na yung vlog mo dati. <laughs>